Oh, talaga? Really? Not important? Kung hindi importante si VP Sara, ha?
Mayroon pa siyang nakakain sa pagkain dahil gusto niya pintasan pagkain, no?
Bakit mo pinagtutuunan ng pansin? At bakit? Bakit?
Sabi ni Ram Ikot, no, nasa loob ng mall, kumakain, pabalik daw siya.
It seems like alam na alam mo pala itong impeachment na to.
Eh, bumalik siya dito para mahanap, makuha ng hinahanap niya.
We! We! Akala mo hindi ka mabubuking nitong mga hampas lupang vlogger na mga DDS?
May kasama siyang tatlo, ilan na kami dito, mahigit na kami 10.
Ngunit, hampas lupa man kami.
Ayan, Ram Ikot, no, vlog.
Yung lupa na ito ang ihahampas namin sa pagmumukha ninyo.
Papuntahin mo. Sabi mo, bumalik siya, nandito si BR na, oh.
Dahil kami nandito, pinaninindigan namin na dapat lang magsibaba na kayo kasi kayo ang mga walang kwenta at walang mga silbi.
Galit na galit.
Huwag ka mangangamot dyan.
Anak na live, Pasig na
Anong gagawin natin? Presidente ka, huwag ka magsasalita ng ganyan.
tatlo siya kasama magmamarsa nakilala na sila.
Ibig sabihin, namumulo ka sa bansa natin, nangangamot ka, ano na lang ang mga katulad sa amin, mangangamot na lang din kami.
Sabi ni Bert, istorbo kayo dyan. Tingnan nyo yung ginagawa nyo.
Ha?
Ikaw, Bert, huwag kang makialam dito.
Ang magaling na presidente, ang magaling na leader, dapat gumawa ka ng diskarte, gumawa ka ng paraan.
Oo.
Tapos nagagalit sila pag tinatanong mo bakit kayo nandito.
Oh.
Nandito kami kasi may malasakit kami sa bayan. Hindi kami kayang bayaran.
Oh.
Ang pagmamahal sa bayan, hindi pera ang katumbas,
Oo.
Correct.
kundi malasakit at future ng mga anak namin.
Yan. Ayun, dito, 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 dito.
O, doon naman tayo. Doon naman tayo, doon naman tayo.
Kayo may pagmamahal sa bayan, nakikita niyo ang tama at ang mali.
Doon naman tayo, doon naman tayo. Doon naman tayo, doon naman tayo. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Ano sinasabi niyong bayaran?
Yung sasakyan hindi na makadaan.
Bakit kami nagpapabayad?
Ayan.
Mahal namin ang bansa namin. Mahal namin ang future ng bawat kabataan. Bayaran. Kahit kami walang magbibigay ng pagkain, okay lang. Basta lang makita ng Congress na hindi kami nagbingi-bingihan sa mga pinagagawa nila dyan.
Ayun.
Ano sinasabi nila? Pera? Pera! Kahit kami mahirap, sanay kami kumain ng mahirap. Basta ang pera galing sa kabutihan, hindi galing sa pagnanakaw. Hoy, mga magnanakaw, mga crocodile dyan!
O, yung mga congressman dyan, mga kupal, buksan niyo yung libro ninyo, yung mga passbook ninyo, magpa-audit kayo.
May karma yan! Antayin nyo yung karma! Ha?
Akala noon malinis kayo.
Ang nagbibintang na bayaran kami, kayo yun!
Tangina nyo.
Ang puso nyo, hindi Pilipino! You are not a Filipino! Kung wala kayong gagawin sa bayang ito!
Halata niyo yung ginagawa mo, mga tuwadkong kayo.
Wala, hindi kayo Pilipino!
Sobra ng pangigipit ninyo, halata kayo.
Lahat na nagko-comment na tae kami, bayaran kami, nang huhusga dyan, hindi kayo mga Pilipino!
Mga buaya kayo.
Kasi gusto nyo, ang Pangulo nyo, yung magsasalita, katatanim lang inani na.
Adik! Walang alam.
Yan ang malapit.
Hindi na magagawa ng project kasi babagyo naman ulit. Yan bang gusto nyo, Pangulo?
Darating, pag hindi kayo pipigilan,
Gusto nyo ba na ang drugs maging legal?
gusto nyo maging zombie ang Pilipinas, animal kayo.
Ano mangyayari sa future ng kabataan?
Kaya tingnan mo, umuulan, may araw.
Saka na kayo sumali sa amin pag kayo biktima na.
Di ba bangag?
Mahihiya kayo kasi ang Pilipino na mahihirap, kahit mamatay sa hirap yan, hindi pera ang mahalaga, kundi ang paninindigan na sila na nasa pwesto maglingkod ng tama sa bayang ito, magkaroon ng kahihiyan. Hindi kayo nasa pwesto para magpayaman. Payaman kayo kung pera lang naman ng bayan ang dahilan para kayo yumaman. Congress! Nanawagan ako! Kung totoo ang investigation nyo kay Sara Duterte, kay President Sara Duterte, kung totoo kayo may malasakit sa bayan, ilabas nyo rin ang libro nyo na kayo ay malinis, na kayo ay hindi magnanakaw, na kayo ay hindi corrupt. Ilabas nyo! Huwag nyo kami dito sirain dahil ang bawat paninindigan namin, hindi namin nakikita ang pera. Kahit kami nagugutom, ang halaga namin ano, lugaw na lang dahil ang mahal ng kilo ng bigas. Ganyan ba ang tingin nyo sa mamamayan ng mga mahihirap? Tayo na lang. Alam niyo ba kaninang umaga? Nandito ang mga bias media. Sinugod ng mga kasama namin.
Sa atin, palike naman.
Sabi ng kasama namin, nagpaalam ba kami kay kayo? So nagpaalam kami. Pero bakit sabi niyo? Bakit masama ba? Ano hindi naman masama? Pag kayo, bakit kasi nagko-coverage kayo at makakaliwa naman ang mga sinasabi nyo, hindi kayo nagsabi ng totoo. Kayo ba hindi mga Pilipino? Kayo? Hindi ba kayo mga Pilipino? Coverage kayo ng coverage para kumita. Iba ang pinapahayag. Halimbawa na lang, kung mamamatay ako,